Uh, we are not allow you to enter without wearing your life jacket because life jacket is mandatory here. And also, if you have a ma- um,
So yun guys, <clears throat> merienda na kami. So ito, maruya ang minimerenda namin, tsaka shake. Ayun o. Yo, what's up guys? It's me again, John Ambolodto. Another day, another vlog, and another blessings day. For today's video guys, ay ang araw namin ng ang aming, ay, ano? Ang araw ng aming island hopping. So, ayan guys, naka-ready na kami. Kagigising na <laughs> namin guys. Kasi late na kami nagising, alas otso na. So, ano pa ba hinihintay natin? Let's go! Pero bago yan, mag-almusal muna kami. Tara! Yun guys, nandito na kami sa ito, sa resto ng kakainan namin ng almusal. So, ayan o. Ready na. Hey! Ayun na tayo guys. Food trip na. So yun guys, dito na kami sa waiting area namin. Dito lang yan sa banda sa likod. Ayan, kita nyo yun, ang ganda ng tanawin.
Nice.
Eh, so yun guys, uh, alas nuwebe pa daw. So anong oras na ba? eight thirty-six na. So maya maya, larga na kami guys. Tabayanan nyo na lang. I love it. Let's go! Eto guys, uh, waiting pa rin kami. At uh, siguro hinihintay na lang yung ibang kasama namin. So yan, nakapag-sunscreen na tayo. <laughs> Ayan si Kuya. Shoutout sa'yo Kuya. Ayun, ayun. Good morning. Ayan.
Sa mga ano dyan,
Yun. <laughs> Uh, yun guys, nakapag-sunscreen na nga. Para hindi tayo umitim. Dahil wala na tayo puputi. Tapos iitim pa, di ba?
Pwede na!
So yun, waiting pa rin. At uh, ayun yung bangka ata namin. Yun. Kita ba? Yun ang magiging bangka namin. So waiting lang muna tayo tawagin. Saka lalakarin namin pa dun. Kasi hindi makakadaong dito yung, ano eh, yung bangka eh. So yun, let's go. Larga na kami. Ayun oh. Idol! Shoutout kay Saddam T V. Ayun na. Ayun. Tara, Loy.
Yeah.
Go, mamaya ka na.
Eh, stop.
<laughs> Ah, let's, let's go na kami guys. At uh, kami lang pala hinihintay. Alito ano ko, para ako juggernaut. <laughs> No, no, no. Okay. So yun, let's go na. Tatawid tayo ng dagat. Ayan to guys. Nandito ko na oh. So, kailangan namin kailangan. Alak, wala eh. Wala kaming dalang ba? <laughs> Wala kaming dalang alak. O mataas ang ano ngayon guys. <laughs> Kailangan namin tawirin kasi hindi maka... Uy! Lalim! Huh? Yeah. May bato, may bato. Let's go, let's go, let's go. Ah. Buti na lang, waterproof si camera. Hindi, basa na. Ito na kami sa malapit ng area namin. Let's go, let's go muna. Muna tayo. Ready lang, ready lang. Ano, ano? <laughs> Oo. <laughs> Ayos na, ayos na. Basa ang camera. So, ito na guys. Heading to our uh, destination.
Okay, uh, excuse me everyone.
Magsasalita na si Kuya guys.
Excuse me. So by the way, excuse me everyone. So I will call your name that just to clarify if you are the passengers of El Dorongan boat, okay? Once I call
So, picture-picture muna kami guys. At uh, may human drone dito. Ayan na. Human drone, let's go. Kuya, what's up? What's up? What's up? Ayan na, ayan na, ayan na.
One, two, three, go! Welcome to
El Nido! <laughs> Oh, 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 oh. Be careful, bro.
A few moments later.
Uh, we are not allow you to enter without wearing your life jacket because life jacket is mandatory here. And also, if you have a um, aqua shoes, you have to wear your aqua shoes because inside is a rocky part. So possible if you walk, possible to cut your feet or you can get scratched. And also, we are not allow you to go on that beach because that beach is a private beach. Okay?
So yun guys, magkakayak na kami. At uh, bayad na si Don Don. So, let's go! Dalawa lang kami dito.
Biking, yung napaki.
Excited to. <laughs> Kami lang dalawa. Let's go. Uh-huh. So yun guys, ito na. Andito na kami ngayon sa kayak. Ayan o.
Oh my God! Wow!
So pinagsasagwan ko na si Don. <laughs> Don, kaya mo yan.
Sige.
<laughs> Let's go, let's go.
Boss, saan, saan gusto?
Sa ano lang, sa tabi-tabi lang. <laughs> So yan o. Yay. So moment of enjoyment na ngayon ang ginagawa namin. Tapos medyo kinakabahan. Kinakabahan ka ba doon?
Hindi naman.
Ayun, di daw siya kinakabahan. Ayan. Sige, sagwan ka lang. Ako taga-video.
Bale, one hundred lang po, sir.
<laughs> Ako taga-video.
one hundred lang po, pamasahe.
<laughs> Ito parang di balance ah. Ayan o.
Dapat nasa gitna.
Oh, I love it.
Ay, na, workout ka, boss.
Sige, kaya mo yan.
Pero,
Let's go, let's go. Huh. Gago na ano yung tubig dito, boy.
ay.
<laughs> Ayan na. Sagwan, sagwan. Ang mga boys. Ayan guys. Ah, uh, sa kami nagkakayak pa rin. So hindi natin alam kung saan lalagay yung camera pero ito, ito, ito. Yan. Oh, yan, yan, yan. Yan, yan. Oh, let's go. Sagwan, sagwan. Hmm. Pero mababaw na dito guys. Ito kami sa Big Lagoon. Ayan, ayan, ayan. Papakita natin guys. Ayan o. Woo! Praise the Lord! <laughs> Para di tayo ma, ano, para di tayo ma-copyright, di ba? Baka ma-copyright tayo eh. Pagka gamitan natin ng sounds, ayan o. Mababaw na dito guys, ayan o. Hanggang saan na lang yung ano, tubig. Ayun, hanggang tubig na lang. Kaya-kaya na pala ito eh, baba ng paa.
Paano yan?
Ayun, sana dun, dun tayo, diretso.
Ha?
Ito aming tao. Hello guys! We're here!
Gago!
<laughs> We're here!
Eh.
Ayan. Ito, taga-sagwan ko. <laughs>
Yung tipong gol eh.
Ako yung taga-video, taga taga-sagwan. Kaso pag sa harap kasi, mabagal yung ano. Pero yan, bumibilis naman doon, oh, yan oh. Dahan-dahan lang. Relax lang yung pag ano mo.
Lagi workout.
Ang <laughs> ganda ng view dito. <laughs> Ang ganda ng view dito, oh, yan oh.
Galing.
I love it.
I love it, ano?
<laughs> Woo! Ano, higa, higa mo na, oh. Eh. Sige Don, kaya mo yan. <laughs> Oh, ikaw naman kaya mag-video. Ako mag-ano. Oh, sige. Oh, ikaw naman mag-vlog kayo, no? Sige. Sige mo balik, kaya, kaya mo dyan.
Naka, naka-on lang yan.
Eh, eh, nakaharap sa'yo, balik mo. Ayun, oh.
Teka, teka.
Harap mo dito.
Di, harap ako sa'yo.
Harap mo sa akin, ako.
Sige. Ay, gagi ako. <laughs> Nasakit ako.
Kasi mo kasi.
Oh, eh.
Ayan. Magsalita ka. Ang vlogger ka eh.
Yan guys.
Ikaw naman.
Yan si Kuya Ambo.
<laughs> Hey.
Relax muna ako dito ha. Eh.
Ako muna ang taga ano ngayon. Ang captain of the kayak. I'm the captain of the kayak. Op, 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 op. Nakabangga tayo.
Sige, baba na ako, baba ako. Eh,
So bababa na kami guys. Dahil mababaw na dito. Ayan. Ayun, bumaba na kami guys. Ayan.
saan maganda?
Ayan. So medyo mababaw na dito. Ayan. So maraming tao guys dito sa Big Lagoon. Ayan. Dito muna kami magpi-picture-picture kami ni Don. Nasaan yung cellphone ko? Buti dala ko yung cellphone ko. Ayan na, ready na siya no. Ay, ready ka na?
Uh, dito.
<laughs> Dami tao eh. Ayan, saka yung mag-picture. Wala kasi tayong taga-picture dito eh. So, ayun guys. Wait lang. Picture-picture muna. <laughs> Wala nakaawang ng camera guys. Ano lang, nasa kayak lang.
Oh. Picture sila.
Ako mo yung ano.
Oh, saan ba ano? Kaso ano eh, pa... Dito lang, boss.
Diyan yun. Eh, eh.
Yan, ma'am po.
Ikaw naman. Ikuha mo rin ako ganito.
Ah.
Ano kasi live kasi. So yun guys, uh, take a picture na kami ngayon. Ayun oh. Ayun ang model oh. Yay! Model yun oh, model lang. Ayan oh. I love it. May pag... Oh. Ayan, si Kuya nag nagkuha ng picture namin.
Ganun lang, sir, ganun lang.
Ano pangalan mo Kuya?
Jerry!
Ah, ayun, shoutout sa'yo Kuya Jerry.
Hey, welcome to the Big Lagoon!
Ah, yun. Siya ang tagakuha namin dito ng picture. So, uh, nadaanan kami ni Kuya. So, nagpasuyo na lang kami ng kuha kasi hindi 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 maayos yung mga kuha namin. <laughs> So, at least meron kami maayos. Ah, dalawa tayo, closer naman, kami naman. So, ayan, wait lang guys. Ayan guys, tapos na kaming mag uh, picture picture. Ayan. So, pupunta naman kami dun. Ayan, kami dito guys. Napapaligiran kami dito.
Wow naman! Wow!
<laughs> So, maganda na yung mga kuha ni Kuya. So, ayos na ayos kaysa doon sa kuha namin. Yung kuha namin, hindi namin alam kung maayos o hindi eh. <laughs> So, magkayak muna kami. Kayak tayo? Don?
Ha? Ay, dito ako, dito ako.
Kayak tayo. So, magkakayak kami guys.
Ako sa likod para...
Tapos, nagpalit kami ni Don ng pwesto. So, ganun pa rin. Siya pa rin yung <laughs> sumasagwan.
Ang galing!
<laughs> So, yan yun. Sinubukan na namin dito. Dito, medyo malalim na dito guys. Kulay blue na. So, yan. Andito na yung mga kabahan time na. Oh, yan. So, ito, uh, nag-decide kaming magkayak muna. Ikutin namin muna to. Para ma-relax naman tong kasama ko. Ayan.
<laughs> Pero kaya, teka, patalikod na tayo eh.
Chill na chill, oh. Eh, sige, eh, ka lang. Ka lang. Okay lang guys, kasi ako yung ano, ako yung taga ano eh. Taga mando eh.
Siya ang taga ano. Yun, doon kami pupunta guys. Let's go. Sobra. <laughs> So yan guys, papasok kami dito sa, ayan o. Ayan. So papasukin namin yan. Paunahin namin muna itong mga mga bro-bro namin. <laughs> So, <laughs> wait lang doon. Ayan, so papasok kami guys. Hop doon. Ah, babangga tayo. Oh. <laughs> Bumangga. So ito na guys. Medyo traffic lang. Pag may traffic sa Manila, may traffic din dito. Pero kayak lang. Ayan o. <laughs> Ayan, ayan. So ako yung ano, ako, ako yung taga <laughs> hindi kami magkaintindihan ni, ni Don. <laughs> Don dito. Gulat. Wow! Wait lang, wait lang. Wait. Ayan, go, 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 go. Go, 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 go. Hirap mag-video habang nagkakayak. Ayan, sige na. Ayan, ayan, okay na. Yan. Ako yung taga ano eh. Yeah. Yeah, ops. Ayan na, okay na. Ayos na. Hindi na kami sa loob. Ayan. Sige Don. Yung driver ko, nahirapan. <laughs> Nahirapan yung driver ko, guys. Ayan na, dito kami sa cave. Ayan, oh. Ooh. Ayos na ayos, guys, oh. Ayan. So, chill tayo dito. Ay, oh, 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 oh. Wow. Tara, sure na to doon. Dire-diretso na tayo. So yan guys, uh, tapos na ang oras namin dito sa Big Lagoon. Uh, bababalik na kami sa aming boat dahil ang susunod namin ay Secret Lagoon ata. So, let's go doon. Yeah!
A few moments later.
So yun guys, dito kami ngayon sa snorkeling area. So mag-snorkeling kami ngayon guys.
Nice.
At uh, ah, sige. Okay. So kukuha, uh, dito, kukuha tayo ng mga uh, capture dito ng mga video dito guys sa snorkeling. So naka ano naman tayo, waterproof uh, case, so walang problema kung ilulubog natin ito, di ba? So mamaya meron din, kukuha na kami ng drone mamaya. So yun. So this is Don, no? I love it. Let's go. So yun guys, dito kami sa Secret Lagoon. So hindi ako magda-dive na. Dahil napagod na ako. So yun si Don, andun, no? So, kita ba si Don? So, mag-ano siya ngayon. Ako hindi na. Parang gusto ko nang kumain na lang. Ayun, oh. Ang ganda ng mga ano ngayon dito guys. Nakita natin. Ayan. I love it.
Ang ganda nung pagka ano, no? Aray. <laughs> Baba. Ayun o, tignan mo naman. Ayun. Kaya yung mga rock formation dito guys. Matulis, matulis. Ayun o, parang ginagawa lang ng ano, parang ginawa. Sabi nila, ginawa daw yan ng higante noong unang panahon.
Pwede na!
Yan. So, pumasok na si Don. Nakapasok.
A few moments later.
Protection to your feet, okay? So from here, we're gonna walk and just give us time like ten minutes to prepare your lunch, okay?
So, yan guys. Ang favorite part.
Favorite part, the most exciting part.
Favorite part of the tour is eating.
Did you bring your own food?
Let's go.
No.
Guys, so yun guys. Uh, kasalukuyan kong sinusong ang tubig, ay, ang dagat para pumunta doon. So dito kami magla-lunch guys. So kakababa ko lang ng uh, bangka. At Tom Goods na talaga. <laughs> So ayun oh, si Don, andun na si Don. <laughs> Naka-steady na. So yun. Mamaya, pakipakita ko yung magiging lunch namin. So let's go. So yun guys, piniprepare na yung aming ano, ayun oh, sarap. Yung mga pang di-dinner namin ngayon. Ay, di-dinner. Lunch pala. Sorry. Ano? Si Kuya Ivan. Mga food trip namin. Love it! I'm Tom Goods na. Kaya kain na. Let's go. So yun guys. Meron silang adobo, no? Adobo.
Adobo, sir.
Uh, gatang, ano ito?
Kulang sa toyo.
Kalabasa. Hipon. Ayun. Meron din doon, ano, uh, fruits. Uh, watermelon, tsaka Filipino banana.
Oh my God! Wow! Pumpkin puree ala Uh, everyone, come here, Gigi.
Tsaka, ano, isda. Guys.
Uh, come here, come here, come closer.
Tsaka may pansit din. Tsaka rice. Ayun. Let's eat. Yeah. Dito na kami sa boat dahil punta na kami sa Seven Commandos.
Ikaw muna.
So, doon yung last destination namin. So, ayan na. Kat ka na.
Ikaw muna.
<laughs> Ha? Ikaw na, nandiyan kami.
Ina-enjoy ko pa yung ano dagat eh.
<laughs> Ay, enjoy mo pa. Ah, sige, tara. So, yun guys. Uh, padaong na kami dito sa Seven Commandos. So, ito yung pinaka-last uh, destination namin dito sa tour. So, pagtapos na ito, back to barracks na kami. So, ito, padaong na kami. Ayan ang Seven Commandos, guys. So, may bar dyan, may bar. Meron din mga food trip dyan. So, dahil nabitin kami sa pagkain. <laughs> Ako nabitin ako sa pagkain, nakaya kumain ng marami. So, kakain ulit kami dyan. Ayan.
Ayan na. Magdadaong na kami. At doon na tayo ulit mag relax. Let's go. Ayan. So dito, pwede kami bumili ng snacks, no? Bili tayo snacks. Ayan. So ano masasabi mo, boss?
Ayos. It's a, it's a good, yeah, it's a good experience.
Ayos, ayos, ayos. Ayos lang. <laughs>
Great one.
Ayun. Kunyari, kunyari, ano, uh, kunyari, in-interview kita. Boss, boss, boss! Bossing!
Boss!
<laughs> Boss! <laughs> Ano masasabi mo sa bakasyon mo?
Ayun, uh, great experience.
Iyon.
Uh, great view. Indeed. <laughs> Gago!
<laughs> So, yan. So, gala-gala muna kami dito, guys. Ang dami ng tao. Maraming dumaong dito. So, ano, snacks muna.
Ah, ano tayo?
Tara, so bibili kami snacks. Let's go. So, yun, guys. May merienda na kami. So, ito. Maruya ang minimerienda namin. Tsaka shake. Ayun, no? Ano masasabi mo, mahal? <laughs>
Hums!
Mahals!
Hums.
Kalahin mo yun. Ah, uh, magkano nun? eight hundred?
Sarap pa mag-lure.
So, ibig sabihin, tatlong ganito, isang order na ito, tatlong piraso, tsaka isang shake. So, halagang four hundred na.
Aray ko!
<laughs> Aray ko.
Aray. Aray ko.
Pero ganun talaga, guys. Pricey talaga dito. Dahil, siyempre, tourist spot to eh. So, yun. Okay naman yung foods. Ayos naman. Refreshing din. Magastos lang. Pero okay lang yun. Di ba? Okay lang yun kasi minsan lang eh. <laughs> So, ngayon, pagtapos namin dito, ay tambay-tambay muna kami. Let's go. At ayun, guys, chill-chill lang kami dito sa tabi, nagpapaitim. Ako, maitim na talaga. Eh, si Don, kahit mangitim pa yan, okay pa eh. <laughs> So yun guys, tulad ng sinabi ko, ito na yung last uh, destination namin dito sa tour namin, dito sa Tour A.
I think second, second to the last.
So, ah, nakalimutan ko na yun, yung kinainan natin, doon tayo kumain eh.
Second to the last. Hindi, sabi ko second to the last.
Guys, last na to. Ito na yung last. So yun guys, ito na yung last. So, nanamnamin namin muna yung view dito. <laughs> Yung view dito. Siyempre, yung view ng ganda ng ano, ng uh, isla. Diba? Kayo naman kung ano na iniisip nyo.
Pwede na!
Ayun. So, see you on my next vlog, guys. Don't forget to like and share and follow. Maraming maraming salamat sa panonood. See you. Cheese!